How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you?
Ito kami sa flat. Vera, sayaw! <laughs> Hmm. Kimbot! <laughs> Hmm. Giling, giling, giling. <laughs> Ayan, oh, yung dalaga namin, no? Yan, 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 dalaga namin yan, ayan. <laughs> Tumigil yung dalaga na kasasayaw, talo ng ano. <laughs> Tatlo lang kasi kami dito, kaya yan, naiinip, kaya yan ang ginawa, hindi makagala dahil sa COVID. <laughs> Sana kung may stand ako pa, sana pati ako magsasayaw din, ano. Wala eh. Sir- Nasira yung stand ko!
Tumayo ka dyan! Halika, ako naman.
Sandali! <laughs> Kita yung taba! Ma- makita yung taba, paano sumayaw? <laughs> Paano, friend? Paano, friend?
Ah, sige.
Kimbot, kimbot, kimbot.
Ayan, giling!
Ah!
<laughs> Hinihingal na.
Ay, ikaw naman! Siya naman, kaming dalawa! <laughs>
Kayo na naman ah. Hindi ako marunong.
Halika na! <laughs> Ganyan naman tayo. <laughs>
Ayusin niyo!
Panoorin natin.
Sumisirit pa ng
Kimbot!
Tapos na
Kimbot, kimbot!
kinikilig na kaunti.
Kanina maganda eh.
Fancy!
<laughs>
Nagutom.
Wala ka sa ayos. Akala ko forty.
Ay, may ina ka.
Hi guys. Hello. Magwa-walking walking kami. Magwa-walking walking. Today is Saturday morning. And we go for a walk.
תפוח סיני.
Ayan no. Parang hindi ko niniod pa um, oh, yung gumamela. Yun. Alam niyo tuwing daan namin dito ng alaga ko, kumukuha ako ng ng bulaklak kasi nagustuhan ko eh. Peach siya. Ay ano to? Pink. And then, ito oh. Ito mga ko, hindi pa nang open. Yan. Tuwing dadaan ako dito, kumukuha ako ng bulaklak. <laughs> Kaya sabi ko nga sa alaga ko, hindi kaya magagad. Yan, oh, ganda ng mga kulay. Ganda. Gusto ko kana dito. Yan. Tuwing dadaan ako, kinukuha na, kumukuha ako dito, pumipitas ako. Kaya ngayon din, pipitas ako po kasi nilalagay ko sa bahay. Ganda oh. Yan. Gumamela. Sana hindi magalit sa akin yung may-ari nito. Kasi every time na dadaan kami dito, kumukuha ako eh. Yan guys, ang ganda oh. Ang ganda ng kulay. Ito naman light pink. Ito naman parang yellow orange. Hindi pa na bumuka. Ito may red din dito pero hindi pa bumuka oh. Ay! Ayan oh, ang ganda ng yellow orange sa taas oh. Hindi ko lang kayang abutin.
Guys, now I have three kinds of flowers here. Hini. I, I while walking on the street with my old woman, I pick flowers because I like it. Ah, uh, meron dit, meron naman siguro sa atin sa Pilipinas ito, ito. Kasi nagustuhan ko lang yung kulay niya. Orange. Ito pink. Tapos ito may parang yellow orange siya. O, yellow orange. Yan. Nagustuhan ko lang. Ginawa akong, gumawa ko ng D I Y na flower vase. Yan yung bote ng tubig. Ay, ayan, ayan, may red ako. Ngayon, lumabas kami. Ito ang nakuha ko naman. Hindi ko alam, hindi ito hibiscus eh. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. But I like it. Okay, see you again.